Ala, ingatom man ni, talaga ano ni.
Laka!
Lawak!
Hi guys! Welcome back to another vlog for today's video! So ngayon, may gagawin kaming araw na to ng umaga. Hindi lang kami pinaprank nila, kundi ikaw, humanda ka. Ano yung prank natin, be? <laughs>
Humanda ka, Miss Sardinas. Ayan.
Sila yung sardinas natin, ipaprank na namin.
Kung niloloko mo kami at ipinaprank mo na kami, ikaw din humanda-handa ka.
Ngayon, ang gagawin namin, pupunta sa dito, magpapareban daw siya. Pero ang gagawin namin, kung kunwari, nasunog yung buhok, pero andito yung buhok na nakatago.
Yes.
Ah, ayan. Kunwari, nagbabalaw siya, yung assistant ko. So, basta nasunog, gumaganon siya, oh. Titignan na namin.
Kung ano ang magiging reaksyon niya.
Tignan natin kung ano yung magiging reaction niya sa buhok niya. Pero ipaprank na namin siya, guys. Ngayon, kahapon pa dapat magpapareban, pero may pinuntahan siya.
Excited na kami.
Ngayon, so ngayon guys, nagwawalay ka, tapos walang nag-haircut. So pinag-usapan namin kung ano yung gagawin namin mag-prank kay Miss Sardinas o kaya Laking Sardinas. So, abangan natin. Siguro pupunta sa dito after lunch, kakain.
Kasi naliligo pa daw siya.
Oo. Tapos ayan, napag-usapan namin kung ano yung gagawin namin. Dapat daw, hindi kami tumatawa.
Seryoso kami.
Kaya dapat seryoso kami sa mga prank namin. So, for the first time namin mag-prank kay Laking Sardinas. Yeah, humanda ka.
Dati, dito sa salon,
Siguro ito na yung ano, mag-uumpisa kami sa prank sa kanya.
matatakot ka sa prank namin for today's video!
<laughs> Video. So, ayun guys. Kinakabahan talaga ako guys. So, first time ko mag-prank sa kanya. Kasi, mahilig yung makipag-away talaga. <laughs> Baka mamaya, kung ano magiging reaction niya talaga yung buhok niya, be.
Ala kayo, ang sakit ay best! Baka iyak yun dahil sa prank namin kasi prinank mo ako, nagluto ako kahapon, pinost mo ako ngayon, ikaw naman mapopost! Congratulations sa'yo! Watch and learn! <laughs>
Dito kami magsiset ng camera. I-check lang natin. Hihiga lang ako. Kita. Kita, be?
True, true, kita best. Kita siya. Wait lang. Ayan, bay amata best. Sige. Ayan.
Mm.
Ayan, be. Ganyan. Ganyan, be.
Oh, nakaset na yung ano, yung prank namin. Pero cellphone gamit namin, guys. Pero dito kami mag-ano, ayan.
Talang, italang.
Humanda ka.
Pero damdam iset mo datin ah. Po.
Ayan po yung buhok na gagawin namin sa prank. Itim kasi yung buhok, kaya binabad ko yung para sa kulay niya. Para magaya yung kulay niya. Ayan, yung buhok. Nilagyan ko ng konting bleach. Para magpantay yun sa kulay ng buhok niya. Para alam niya na buhok.
Prank lang guys.
Yan. Humanda ka. Ito na yung buhok.
Miss Sardinas.
Ayan, magiging ng buhok niya. So ngayon, andito si Miss Sardinas. Pero ipaprank na namin siya. Tignan niyo yung buhok niya talaga. So yun guys, ito ang gagawin natin. Nandito si Miss Sardinas. So, ipaprank na namin yung hair niya.
Sige na.
Andito na si ano? Si Miss Sardinas. Nakaupo na siya, nakahiga na, pagod na pagod galing sa Hilagang Sanctuary.
Sorry.
Ayan, magpapagawa siya ulit ng hair.
Hair.
Gusto niya daw yung unat na unat.
Retouch. Retouch kasi nasira yung hair ko.
Uy, nasira. Grabe ka ha. Hindi naman nasira, guys.
Hindi na, hindi, ano, nag, ano yung kulay niya, guys, yung purple.
Gusto niya daw yung ano, unat na unat ang buhok. So, ayan guys, abangan na natin. Eto na si Miss Sardinas, nakahiga na. Grabe, feel at home talaga.
True.
Guys, tawang-tawa na si Miss Sardinas. At syempre, yung buhok niya guys, buhaghag daw, pero hindi naman nasunog.
Oh, guys.
At least may kulay yung buhok niya na purple. Ayan, kitang-kita nyo.
Oh, guys.
Ngayon, gagamitin ko sa siya ng
Ayan o, may purple siya.
L'Oreal. Itong gagamitin ko sa kanya.
Guys, ayan.
So, ayan guys.
Kinayang gamit bisik ka?
Ah?
Hmm? Ngay kita?
Oh, may...
Color purple.
Pero yung purple niya, matatanggal na yung mawawat out niya kasi i-re-reband natin.
Ah, ma-wash out?
Siyempre kailangan plan niya ata.
Ah?
Oo, matatanggal na yan.
Baka lang, baka.
Baka lang.
Baka lang.
Baka, hindi baka ha.
Ay, nagmayat talaga ti hair.
Okay guys, so ngayon, imbita na natin guys.
Ano, nagmayat ti kulay ti buko nga.
Oh, ibalak ata.
Wow, taray, nagbihis ang alam, magbagay mo talaga.
Nagmayat niya.
Kas lang Uniqlo brand.
Nalaklak ako mga Nalaklak ako magarata.
Yes.
Apay.
Mas bagay ko, bes.
Barbaro pinalaba, madik may atoy.
Atay?
TikTok ari titela na.
Kasla Uniqlo ti tela na.
Nakabilang niya duduma.
Yeah.
Nakabilang niya duduma.
Diyan. Kita!
Sige lang. Ito na yun ano, si Miss Sardinas. So, ayun.
Hindi yan si Miss Sardinas.
Nagkamali ako sa una kanina, neutralizer nilagay ko. Ngayon, binanlawan. Ano, number 1 pala yung pangreban. So, yun guys, habang ina-applyan ko na to. Yan yung before natin para maganda yung si Miss Sardinas. Nag-aaya-aya na. <clears throat> Ikakasal na sa October pero matagal pa. <laughs>
Sa birthday din ni Shang.
So, ayan guys. Ayan, habang ina-applyan ko ang buhok niya. Oh.
Ano nangyari sa buhok mo?
Bulaga.
Apay.
Ayan, nagpamerienda na si Miss Sardinas ng kwek-kwek.
Pera ko kaya yun.
Ala?
Pera ko yun eh.
Paano mo naging pera? Galing kay tito mo yun.
Sa akin galing yon. Ay, sa nagmerienda?
Di ba nagutom?
Mag-alas 3 pa lang, merienda na agad.
Alas 3 na di.
Yes.
Ayun.
So, apak.
Siyang?
<laughs>
Best.
Hi guys, ito yung ano, si Kwek Kwek. Ay, si Kwek Kwek. Si Miss Sardinas kumakain ng Kwek Kwek. <laughs> Nagutom siya tuloy galing sa <clears throat> sementeryo. Ay, sementeryo. <laughs> So guys, so ayan. I-check na natin guys yung hair niya.
Bakit best? Patay na ba yung buhok niya? Para ko ang sementeryo galing.
Ala ka na mapupuuran sa mo ng bilay.
Lako.
Tama?
Tama.
Wait lang.
Kaya may ito purple na.
Alaman si ka.
Yeah.
Oh, pa, namdaman ko. Oh, pa.
Puuran?
Di ko.
Baka kalbo na ko.
Ha?
Kami? Oo, kami.
Demanda kayo na magkalbo na ako.
<laughs>
Kami, ah. Kadala tano katagas, ti pang patubo. <laughs> Ampay ni, adayo pa'y OA ka.
Oh, pa.
Antay?
Kaya lang.
Ting. Dapay.
Bata, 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 lang.
Hello guys, busog na kami.
Busog.
Busog. Oh, di ba?
True.
Simple merienda.
So guys, yung dati niyang buhok, naging, ay yung purple, dati naging kulay pink. Ayan.
Hmm?
Naging pink talaga siya.
Kita man, dito ba? Tapos, anong ton, ag-brown to. Haan.
Baka.
Baka lang.
Baka lang.
Ayan, sumaro na to, TitoBoy.
Brazilian.
Brazilian, ay, plancha pa lang ah.
Ah. Planchaon, tas i-Brazilian mo.
Diretso, tapos nalpas din.
Ay, tas nalpas ton?
Kasi ano, for ano lang.
Hamoy kan di kas dinan ni. Kasi Brazilian man ah.
Jela, check ko man natin ni Jela, hindi sa makamot.
Kasla na po.
Wala kayo.
Ila, ila, dati kuha na sila.
Ini siya, kita nga, kurang sa mo lang Jela.
Hoy! Makasara kayo talaga na mapura sa buko, ha? Ipakapitan kayo!
Ano yung kasi mabalawan nun?
Ala.
Kaya mabalawan?
Antan.
Oh, kinarat yun talaga! Paiso? My goodness!
Kurang sa mo to.
Kasi kami na excited kag pare-pare ba? Siyempre, kliyente ka, di, bagan, alay, katumatan niya, kita man excited mo pa
La, napuran talaga ti buko, TitoBoy. La kayo.
Uy.
Kita, i-check na ano ko.
Agura ibit ata banlawan ta pa
Dapat na makichichina sa tama ako ay.
Siya.
Ang pangato ka ba?
<coughs> Ag-nervyos ti client yo.
Doon Ala.
Ala, gore ka.
Doon ka! Lagay mo muna doon sa balon. Sige na.
Kanya ka nag-bracelet.
La, <coughs> partakan baka mapuran ti buko.
Ikaw na talaga mag-training.
Ala, gore ka ba't ah. Kaya mo tayo cold ko iti kuwang.
Eh.
Ati,
Makabadanag kayo gamen.
gore ka ba't ah. Ang mga kaskarina take ko tibuo.
Kasi na ano atoy na inyo na gana.
Halika. Alam ko na naman ako naman.
Inkwa na idi.
In bleach na.
Uy. Esukir na kumutag pariban.
Alaman ka.
Laka! Makasarak kayo.
Laman ka.
Napuoran?
Ang dagabog-gabog na may isa.
Tama, mapuran.
Ala.
Ni the best.
Lo kayo.
The best.
Okay naman ang danagan, nagtakman.
Guri ka.
Lo, baka kalbo na ka.
Ikaw talaga ah. Nakakut-kuti nga magbanlawan, best.
Han pa'y maguyuguyod sa buhok ko.
Alaban ni.
Laka!
Banlawan ka.
Agpaiso?
Ang best ni. Dami. Best ni.
Laka!
Ala, ingaton man ni. Talaga ano, banlawan na, banlawan tani.
Grabe. Ito.
Makasarak kayo talaga.
Laman sika, tini oh.
Naputol sa mata ba?
Oh, naputol lang.
Ala! Kita lang ka!
Laman best ni.
Kita
Ang amin?
Hanti lang.
Wala kayong paypayso?
Ay, ana, ah. Joke, joke.
Partakam garod ah!
Ala, gura ka.
Nakabaybayag ka pa nga ng ano?
Best ko man ni, sige man latan eh.
Ala, ito may tawag lang ba?
Ambay na banlawan ni.
Parang malalalim.
Laka, baka kalbo na ka.
Ang tama ka kami na ni. Oh, madadalaga na kanya mo, best. Ang epekto sa iso kang kinan mo ato yun.
Wenzel, tawagin mo si mama mo.
Bakit?
Ipulong mo yung soda.
Kapitan mo ni tatang na. <laughs> Wala, da tumawag.
Lo.
Agura ka ni, ala ko kinilis ka.
Sabi mo matawag sa cellphone mo. Balde?
Ala, talaga nagkasti mo. Besan kami aja dati.
Hala ka si Balde.
Lali Valdez mo, kalbukan ko.
Hello.
Ala, bes, ala, danagkat nga may sampo. Nagabot.
Ama, pinuuran dati buhok ko. Pinuuran dati buhok ko.
Ala, tubo pa nga tanggal ako sa mga to. Hanya ko na pugsat lang.
Ah?
Ano na ta?
Pinuuran dati buhok ko.
Napugsat, bes. Ay, nasa lang.
Ano tayo dyan?
Baka kalbo na.
Atoy?
Agpaiso.
Nagabot.
Amamin?
Hanya nagabot. Ay, di nga naputo.
Ay, okay lang mo naputol lang.
Okay, nilis kakay mo tapult kasla pulta.
Ayan na. Ayan, Mon.
Ang katoy tayo kakita niyo. Aray, ala ko, bastos.
Jai. Laka, nakadadinikat yo.
Ma? Gla, baka na ano, yung buhok ko si ay, pa buhok ko atoy?
Ilawan mo na gagawin kasi gabi na kay blower pa.
Tama?
Check mo nga, Bes.
Check ko man.
Gla, baka nagpuntak na kon.
Tama.
Tating nga na dyan. Ni.
I-blow mo ang best.
Baby. Ala, di ko yung best. Naputol. Nagpuskol.
Naika?
It's a prank!
Yeah!
Oy, baka kinartip niyo ti buhok ko ah. Tagalan niyo ta buhok.
Yay!
Agpaiso?
1 point!
Oh. Prank lang yon.
Tamo na nafuran yung buhok na napagsata nakarami kay paraan.
Ang sayos ng sis!
Talaga mo bumangon niya.
Lintik lang ang walang ganti.
Tagami, luklok ko na kami dati may plano.
<laughs> Ayan guys, na-prank si Miss Sardinas.
Lintik lang ang walang ganti. Ako naman sa susunod.
Okay.
Alam ko yung mga pwede mong i-prank sa amin. Kinis ka maala na mas ka.
Happy na si Miss Sardinas, na prank ko siya and happy na sa buhok. Anong masasabi mo, Miss Sardinas?
Siyempre, satisfied client.
Tapos nag-my day ka na agad.
Libre ba't ka?
Ha?
Ala kaya. Pero sa prank namin, di ka satisfied.
No!
<laughs> I-prank ko, ginuwid ko kumain kasi ano natultog man di mo.
Tapos ako man yung ulo, di ka na.
Natultog yung ulo na.
Ah, di ba? Ayan si Miss Sardinas yung hair niya. Brazilian and rebond.
Brazilian and Revan ba?
Yes.
O, diba?